Sampung paraan upang magkaroon ng matagumpay na buhay. Huwag mong isipin na ang pagiging mayaman sa materyal na mga bagay ay isang tanda ng matagumpay na buhay. Dahil ang buhay na matagumpay ay hindi nasusukat sa pagkakaroon ng mga materyal na kayamanan. Maging kaibigan ka ng lahat at huwag maging kaaway ng sinuman. Huwag kang panghihinaan ng loob pag ikaw ay dadaan sa mga kabiguan. Bagkus ay lakasan mo ang iyong loob at matuto ka sa iyong mga kabiguan. Magkaroon ka ng mga pangarap at maging masipag at matiyaga para magkatotoo ang iyong mga pangarap. Magbasa ka para ikaw ay matuto dahil ang taong palabasa ay maraming natututunan at nagiging matagumpay sa kanyang buhay. Magkaroon ka ng positibong pananaw sa gitna ng iyong mga pagsubok at kabiguan. Mag-exercise ka at kumain ng masustansya para iyong maiwasan ang mga sakit at para humaba din ang iyong buhay. Magkaroon ka ng tiwala sa iyong sarili dahil ang tagumpay ay palaging abot kamay ng taong may tiwala sa kanyang sarili. Maging mabuting tao ka dahil ang matagumpay na tao ay isang mabuting tao. Magkaroon ka ng maayos na plano para sa iyong pagreretiro. Magretiro ng maaga at tamasahin o namnamin mo ang buhay ng isang retirado ngunit hindi pagod na tao. Pagpalain ka ng Poong Maykapal.